What's up everyone? Daddy Jues po muli. Ayan. Alam ko na miss nyo ko. Wala yun. Okay na yun. Normal lang. Nangyayari talaga yun sa totoong buhay. Anyway, ang video na isi-share ko sa inyo today is kung paano gamitin yung incognito account at ano ang purpose niyan, no? Ang advantage niya. Okay, ang incognito, halimbawa ay uh, ginagamit natin yan kung ikaw ay beginners ka pa lang and isa lang account mo, ha? Isa lang uh, Google account mo, and then gusto mo tulungan ang sarili mo para sa iyong watch hour, gusto mo i-play ang iyong mga video, gagamitin mo yung incognito na yan. Okay? Para tuloy-tuloy ang pag-play mo. Pag natapos yung video, i-play mo ulit ng walang history, walang clear history, katulad nung uh, ginagamit natin yung login account na pag natapos yung video, makikita mo may pula o katulad nito. Ayan, may pula sa ilalim. Okay, so kung paano gawin yon, ito mga palangga. So, pupunta tayo sa YouTube. Ayan mga palangga. Actually, may ano na, may naka-open ako. So, kung marami kayong account, halimbawa, ang gagamitin ko lang ngayong aking main account. So, ayan. Okay, so nandito sa ilalim, nakikita niyo siya, no? Yung account thumbnail natin nasa ilalim. I-click mo lang yan. Lalabas yung switch account, Google account, tsaka Incognito. Ayan, i-click mo lang yan, Incognito account. Ayan, got it. So, pwede ka na mag-search. Ayan, nakikita nyo sa baba. Ayan, Incognito na yan. Pwede ka na mag-search ng gusto mo. Halimbawa, Zazay twenty-one. Ayan. So, pwede mo na siyang ganyan ang magiging itsura niya mga palangga. Ah, kahit nakasubscribe ka na, since ito ay naka-incognito, makalagay din subscribe. Hindi ka lang makalike. Okay, so ayan. Kunyari ito. So, ayun. Pahinaan lang natin ang volume. Ayan, pahinaan lang natin ang volume. Ayan mga langga. So, pag naka-incognito ka, hindi ka makalike. Kasi kailangan mo mag-sign in. Okay. So, ngayon, after mo mapanood yung video, i-forward na natin. Ayan. So, tapos na yung video. Wala kang clear history. Okay? Walang clear history dyan. So, kahit na ulitin mo ulit panood, hindi siya magpupula na may guhit na pula dyan. Katulad ng nakikita mo kapag ka gumagamit ka ng uh, yung login account. Okay? So, yun lang.
Yan, so ngayon alam mo na mga palangga. Mm, kung nagustuhan mo ng video, don't forget to click the like and subscribe. Ano, i-bell all mo na yan para update ka sa mga video updates na i-upload pa natin dito sa channel ni Daddy Jues. At na kung na-miss mo ang uh, iba pa natin mga tutorial, nandyan lang yan. Bisitahin mo yung ating mga playlist yan ng ating mga YouTube and Facebook tutorial. Okay, so hanggang dito na lang muli tayo. Thank you so much for watching. Ako po muli ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.